Maliwanag naman po siguro yung statement ni Senator Chiz Escudero, ang Senate President. Ang sabi niya kasi, he would not allow an arrest against a lawmaker within the Senate grounds. Within the Senate grounds. Sabi naman ng mga netizens, edi pag tumago dyan si Bato dela Rosa, hihilahin palabas, pwede nang arestuhin. Yun daw ang gagawin. Yun daw ang dapat gawin. Nauna na po kasing humingi ng saklolo itong si Bato dela Rosa na sana daw he could take sanctuary in the upper chamber and seek protection of the Senate. Yun nga, in case a warrant of arrest from the ICC comes out. Yun, duwag din naman pala itong si Bato dela Rosa. Ano ho? Kung talagang matapang ka nga, di ba? Ikaw na mismo, isuko na mo na mismo yung sarili mo. Total na andyan na. Alam mo na rin siguro sa sarili mo na talagang maaaresto ka. <laughs> Ay kung si Digong nga hindi nakaalpas, ikaw pa kaya? At sigurado tayo na wala ka sa Senate grounds kung sakali man na lumabas na yung arrest warrant. Unless, siguro pwede, ano ho, kung ngayon pa lang na andyan ka na at nagtatago ka na, hanggang sa lumabas ang arrest warrant, hindi hindi ka lalabas. <laughs> Masaklap, lolo-less pa rin ang apo mo dahil hindi ka makakauwi. Yun lang. Ang sinabi ng mga netizens, ito daw na gagawin na ito ni Senate President Chiz Escudero, hindi naman to something that would bring honor to the Senate. Dahil matatawag daw ito na obstruction of justice on the grave case on crimes against humanity. Mas malala nga naman kung itatago mo pa si Bato dela Rosa, di ba? Mas nakakahiya yon. Tutal, alam na naman ng buong mundo na si Bato talaga ay kasama dyan sa mga aarestuhin. Oh, ayan. Ito sa tingin ko, ang lalong magpapabagsak sa kandidatura ng mga katulad ni Mr. Bato dela Rosa at ng buong PDP Laban. Mantakin niyo ha, wala na si Digong. Si Sara Duterte, maaaresto rin. Susunod na nga si Bato. Paano kung sumunod pa si Bong Go? <laughs> Good luck, Mr. Robin Padilla. Pero wag ka, marami pong nasa comment na nagsasabi na do not ever vote for Bato, people. Wag na wag niyong iboto si Bato. He is untouchable because of parliamentary protection as a senator, but once he becomes a private citizen again, no one can stop the ICC or Interpol from arresting him. So hindi na natin aantayan. Kung ito man ay mangyari very, very soon, hindi na aantayin na maging private citizen pa nga itong si Mr. Bato dela Rosa. It's an international arrest, so hindi daw dapat ito gawin ng Senado. Good luck.